Hi guys! Ngayon guys, gagawa naman ako ulit ng cookies na may halong Quaker Oats guys. Ito. Tapos, ito guys pala, 4 cups ito. Ito yung aking pakala. 4 cups. Tapos guys, ito palang aking walnuts at saka kasoy nuts. Pinaghalo ko. Pero, inubin ko to guys para medyo maluto siya. Ayan, medyo brown. Tapos yung pinalamig ko muna siya. 1 cup na kasoy nuts. Tapos, 1 cup na walnuts. Ayan siya guys. Chachapin ko ito maya-maya. Tapos ito guys yung ating butter. Malambot na siya. Ayan. Tapos mag-start na tayo guys. Ihahalo ko na dito yung ating Quaker Oats. Ito siya guys. Ito guys, 1, 2. Uubusin ko na to guys. 2. Ubus ko na itong konti, wala na. 3 cups ng Quaker Oats. Tapos, 4 cups na all-purpose flour. Ayan guys. Dinami-damihan ko na siya guys kasi bibigyan ko yung anak ko. Ayan. Lagyan natin siya ng salt. 1, 2, 3 teaspoon. Tapos, sunod natin yung baking soda. Tapos guys, ako, lagyan ko siya ng cinnamon. Ayan, yung aking. Maghugas muna ako guys ng kamay at aanhin ko ng kamay ko. Mamasahin ko siya. Tapos, lagyan natin guys ng 3 itlog. Ang ating 3 egg. Ayan. Tapos, yung ating vanilla. Tapos ito guys, aanhin ko na ito, kakamayin ko na. Kasi mamasahin ko na siya. Nag-ano na ako guys, naghugas ako ng kamay. At aanhin na natin ang ating dough ng cookies. Nagdagdag pa pala ako guys ng butter kasi masyadong ano siya, dry. Nag-ano pa ako ng butter. Nag-oven muna ako ng butter guys. Yung isang buo, iaano ko siya dito. Tapos guys, haluan ko pala ito ng cornstarch. Ito 1/4 lang to guys. Kasi dati gumawa na ako nito. Masarap siya. 1/4 guys, 1/4 cup. Habang tinutunaw ko pa yung dadagdag kong butter dito guys. Tapos guys, lagyan natin ng 1 cup na chocolate chips. Ayan. Sobra na guys ha. Ayan. Chocolate chips. Tapos, haluin na natin ulit. Tapos, ang balak ko guys, tignan ko kung yung maghahati ako ng, yung gagawa tayo ng konti lang, nalagyan ko ng cookies. Ayan siya guys. Oh, ang bango.
Gusto ko na yung biscuit.
Ito guys, maghahati, mag-ano ko dito ng konti. Lagyan ko ng cookies. Ito guys. Ilang piraso lang ito. Tapos, dito natin ihahalo. Yan, buksan mo na yan, be. Tama na itong ilang piraso. Tapos ito guys, oh, gaganyan-ganyanin natin. Para itong isang, tawag dito, parang chocolate, ano, chocolate cookies in, parang cookies in cream. Ayan guys, diba? Tinutulungan ako ng apo ko. Siguro tama na itong dalawa.
Dalawa.
Opo, ayan.
Eto.
Tapos, ihalo natin guys. Di ba? Ito guys, ang hinalo ko, Hyro, sa ating ginawang cookies. Ito din guys, cookies. Hinaluan natin yung ating chocolate cookie ng Hyro. Ayan na siya guys. Ito kasi be, hindi ko alam kung anong tawag dito. Nakakalimutan ko. Sinabi nito sa akin ang pinagbilhan ko. Pero yung sinasabi mo, wrapper, ano?
Wrapping paper.
Hindi ito yung pang ano sa mga pangregalo. Hindi. Iba ang tawag dito, be. Nagkukwentuhan kami ng apo ko, guys. Ayan siya. Ayan o. <laughs> Nagkukwentuhan kami. At saka tinatanong niyo ako anong mga daw ingredients sa cookies. Kukwentuhan kami ng aking Abi Bay. Kalimutan ko guys ito na. Pero ito, inanuhan ko ng butter sa ilalim guys. So, unahin natin itong, ano tawag dito. Ito guys. Tansya-tansya ko na lang kaya. Bilogin natin. Ayan. Kailangan may space. Kasi, parang medyo malaki ito guys yung isa. Ito na guys. Unang salang. Pero ito meron pa tira yung ating cookies na may Hyro. Hyro cookies. Wala guys, naisalang ko na yung isa. Kasi ito, nire-ready ko na siya para pag ano guys, sasalin ko na lang siya doon. Ayan.
Parang malalaki pa rin guys. Ano? Liit-liitan ko kaya. Ayan. Ayan siya guys. Ito pa rin guys yung may halong Hyro cookies. Ayan. Tapos ito, pero hinaluan ko ng konti pa guys kasi masyadong marami yung ano. Tapos ito yung walang halong Hyro cookies. Ayan. Ilalagay ko naman siya dito guys sa bandang gilid. Para, ayan guys. Para mamaya, pagkatapos nung isang salang ko, isasalin ko lang to sa tray guys. Kasi ang tray ko guys, isa lang. Guys, so, prepare ko lang siya. Para pag na ano yung naluto na yung isa, isasalin ko na lang siya. Kasi guys, isa lang ang aking tray. Tapos ito na lang natira. Ayan. Titingnan ko na guys sa taas. Ito na guys, oh. Tapos ito na, isusunod ko na siya. Ito na. Ano siya guys, oh. Yung unang nagawa ko guys, medyo nasunog. Pero sarap. Ano siya, medyo crunchy. Medyo crunchy siya mga guys. Ito guys, habang may nakasalang ako doon, kaya ano ko muna to guys. Kasi ito, ano na siya, malamig na. Ilalagay ko na dito sa aking. Ito pala guys, ano to, yung binili ng anak ko, ang laman nito, cookies din. Cookies din ang laman. Tapos, hindi ko siya tinapon kasi sayang. Maganda pa naman siya. Tapos, ito guys ang ating lalagyan ito. Ayan. Ganito ko siya guys ilalagay. Tama ba? Patong-patong ko na lang siya guys. Kasi maliliit lang naman to pagkagawa ko guys. Ito guys, naghalo-halo na yung ano, yung mayroong halong Hyro cookies. Masarap kasi ito guys pang sawsaw sa kape. Ito na ano, ayun siya guys.
Tama lang nito yung tamis niyo guys. Ayan. Ngayon siya. Pupunuin pa natin to guys. Kung hindi naman maaabot yung pinakaano ng takip. Ayun. Kulang pa to guys. Dagdagan pa natin. Malutong guys. Ito na ulit guys. Yung pang ano na to, yung pangatlong salang to. Ayan. Init. Kung ano sana guys, may isa pa akong tray. Maganda to, medyo palamig-lamigin bago ilagay sa ito sa ano, plato. Pero madali lang naman ito guys lumamig. Yung ating mga kaso. Ito guys yung may ano, may Hyro cookies. Ito, medyo brown siya. Ito, itong part na to. Ito, hindi na siya. Sige, iakyat dito guys sa taas. Ito na siya guys. Oh. Puno na yung aking isang tawag. Ang tawag ba dito guys? Microwavable tawag din yata dito eh. Ganito. Microwavable tub. Bilog siya. Pero malaki to guys eh. Tapos, ito ang ating isusunod. Tingnan ko guys kung mapupuno din siya. Lagay ko na to dito.
Ano tayo ng operasyon? Ito may liwanag.
Ito guys, yung last na salang ko. Habang nakasalang to guys, nanguhugas ako. Kaya medyo ano siya, medyo nasunog siya guys. Ito na guys. Nakadalawang ganto ako guys. Oh. Ayan. Diba? May ano na kami guys. May pang sawsaw na sa kape. Oh, ayan. Tapos yung isa nito guys, dadalhin ko dun sa anak ko. Yung isang ganito. Ayan. Yung isang microwavable tub. Ayan.
Ito siya guys, oh. Dadalhin ko to sa anak ko para may pambaon-baon yung mga apo ko kung gusto nila ng apo ko to. Ito. Pwede to sawsaw sa kape. Tingnan natin guys. Ayan, sakto na siya guys. Oh. Ayan. Bye guys. Thank you. God bless. Please subscribe, like, share, and comment. Bye. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nag-subscribe sa akin at mga nanonood. Maraming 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 salamat po.